Hi guys, ngayon po ay Sunday. So si ate po ay walang trabaho. At sasamahan niya ako pupunta ng market kasi bibilhin namin yung consume namin ng 1 week. Kasi wala akong kasamang lalabas, guys. Maraming salamat kay ate kasi laging nandyan siya para sa amin. Sinusuportahan niya talaga kami. So, kung wala siya, <laughs> hindi ako makapunta ng market. Kasi, ano guys, dalawang bata tapos si Amit na operahan. So, hindi talaga ako makakalabas. Pwede naman siguro ako makalabas doon lang sa taas, yung bibilhin lang namin mga ilang days. Kaso, ang mahal kasi doon guys, doon sa may train station. Hindi katulad dito sa malaking market na medyo mura, lalo na paghapon. So, ayan, papunta na kami doon at nakatulog si Aryan. Tapos, ang binili muna namin ay yung tinapay, pampers ng dalawa, gatas, tapos yung gamit ko sa paglaba, softener, tsaka yung mga detergent, tsaka panghugas ng plato. Yun ang binili muna namin sa taas para hindi na kami tataas mamaya. Tapos, napagdesisyon na namin ni ate, bibili kami ng milk tea. <laughs> Kasi maglalaro si Aryan. Yung indoor playground ay sa harap ng KFC. So, sabi namin ni ate, kakain kami ng KFC tapos iinom kami ng tea <laughs> para hindi kami paalisin. <laughs> So, habang hinihintay namin yung oras, at saka hinihintay namin gumising si Aryan, kakain muna kami. Tapos, wala akong dalang sombrero tsaka jacket. Nilamig ako. <laughs> Yung pangbalot ko kay Arya, yun ang ano ko, nilagay ko sa ulo ko kasi sobrang lamig guys dito sa loob ng KFC. So, ayan, gising na rin yung maliit. Magmimerienda muna kami ni ate tapos paglalaruin na namin yung si kuya kasi isang linggo na siyang hindi mo lumalabas guys kasi maulan nga. At saka bagong opera si Amit, hindi ko iniiwan baka, kasi kailangan ng suporta eh. So habang hinihintay namin yung oras doon sa playground, naglaro-laro muna siya dito sa machine-machine dito. <laughs> Pero excited na yan guys. Umiiyak na kaya linibang-libang ko muna kasi ano pa, mga 30 minutes pa maghihintay kami para buksan yung playground. So ay nakipaglaro siya sa bata.
Tapos ito yung coins na ibabayad ko doon sa, dyan sa playground. Ako ang sasama sa loob, guys. Tapos si ate maiiwan kay Arya. So sana, ano, maki-operate din si Arya. <laughs> Hindi siya iiyak. So ayan nga guys, tuwang-tuwa na yung kuya. Salita siya ng salita, di ko maintindihan kung anong sinasabi niya. Pero laging sinasabi niya up, down. Tapos sabi niya ball. So ayan, lagi ko siyang dadalhin dito pag meron ng time. Tsaka lalo na kapag nandito na yung kapatid ko. Siguro lagi na lang kami nandito sa playground. Kasi wala akong makitang ibang ano, playground na ganyan sa malapit dito sa amin. Ito lang. Tsaka hindi ko rin siya naisasali sa ano guys, sa mga playgroup kasi last time meron kaming pinuntahan, nag-ano kami doon, nag-inquire. So na ano na nga yan, na interview na kami sa ano siya eh, sa International Playgroup School Nursery. Pero napakamahal guys yung tuition. Yung ano pa lang, libro, tsaka yung monthly. Parang nagpa-college na sa Pilipinas. Kaya sabi ko, ako na lang magtuturo-turo sa bahay hanggang kayang-kaya pa <laughs> ng oras kasi may maliit nga. So, yun, kinancel namin, hindi na si Arya nakapag-enroll doon. Kaya sabi ko, hintayin na lang yung kinder, 1 year lang naman. So, tuloy-tuloy na ang ano niya, school next year. So, ayan guys, maglaro muna siya kasi magma-market pa ako. Bibili pa ako ng mga gulay tsaka yung karne. So, ayan nga, nagpalit kami ng posisyon ni ate. <laughs> Kasi umiyak na yung maliit, sobrang iyak niya. Ayan. So, ayan guys, 1 hour naglaro si Aryan. Tapos, meron ako nakalimutan bibilhin sa taas. So, ayan, pinunta ko dito at bumili ako ng yogurt ni Aryan tsaka yung yogurt na plain kasi magluluto ako ng biryani bukas tsaka ng ano, ng butter. Tapos, bumili na rin ako ng paratha kasi yun ang gusto ni Amit tsaka yung Yakult, tapos juice. Basta ano, nagkunting grocery. Tapos bababa na naman kami kasi yun, bibili ako ng mga gulay tsaka karne. So ayan guys, nakakapagod. <laughs> Pero kayang-kaya at maraming salamat sa suporta ni ate at laging nandyan sa amin. So ayan, tapusin ko muna dito tsaka bababa na ako. Di ko alam kung anong ano, iniwan ko si Aryan umiiyak kasi gustong-gusto pa niya maglaro. Eh, ano na to guys, 5 na.
Kailangan din namin magpahinga. Kailangan din natin magpahinga kasi si ate meron din pasok bukas. Bumili din pala ako ng spring roll wrapper kasi mag-i-stock ako ng spring roll. At least mailang araw meron akong maprito. So, ayan, bayaran muna natin. So, ayan guys, pagkapunta ko sa wet market, nakabili ng mga gulay at karne. Ayan, pauwi na kami, nagtaxi kami guys kasi daming binamili namin, pati pala bigas bumili kami. So, ayan yung mga pinamili ko, ayusin ko muna. Tapos, yung mga karne, hugasan ko, tapos ilalagay ko sa fridge. Tapos, ayan, bumili din ako ng coconut milk kasi yung laing na dala-dala pa ng namin pag-uwi namin sa Pilipinas. Ubusin ko ng lutuin, baka masira, sabi ko. So, ayan guys, hugasan ko muna to para mapakain ko na ng dinner. Si Aryan, sobrang pagod ngayon guys. <laughs> Pagdating na pagdating namin, uminom kami ng kape, tsaka nagmerienda ulit. Kasi yung kinain namin sa KFC, nawala, naubos. <laughs> Naubos yung energy namin. So, ayan. Bumili din ako ng kalabasa kasi nilalagay ko sa koji ni Aryan. Ayan. So, ayan, nahugasan ko na. Saka sineparate-separate ko na guys para hindi na ako mahirapan mag-defrost. Para kukunin ko na lang kung ano yung lulutuin ko. So, ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching.